Punta naman tayo guys sa Chocolate Hills.
Oo nga no.
Ayan, para kang pumunta ng Baguio. Ayan, ang ganda-ganda, color green. Ayan, at andito na nga tayo sa napakataas na hagdan.
Hello.
Kailangan mo umakyat doon para makita mo talaga ang kabuuan ng Chocolate Hills.
Popoy.
Ayan pala yung sasakyan namin, color orange. Thank you nga pala sa nirentan namin.
O si Daddy. Hindi ko maano si Popoy.
Ayan, kung gusto mo talagang makita ang kabuuan, kailangan mo akyatin yun. Dahil dyan, magpa-picture-picture muna kami dito sa baba. Okay, let's go. Entrance fee nga pala dito na 100 tsaka 50 sa bata. O, diba? Nag-picture-picture taking muna ako. Sa sobrang ganda talaga ng tanawin, mapapa-picture-picture ka talaga dito. O, diba? Super nice ng tanawin. At yan, nandito na nga kami sa taas. Sobrang nice ng tanawin. Sobrang hangin din sa taas. Hindi ko na kinunan yung pag-akyat namin kasi sobrang hirap umakyat. Sobrang sulit ng pag-akyat mo dito dahil talaga namang napakaganda ng tanawin.
Hello. Han. Popoy. Bye. Sobrang nakakatakot po dito, guys.
At ayan, ang dami ng tao dito sa taas. Kung di ka talaga akyat dito, hindi mo talaga makikita ang kagandahan ng Chocolate Hills. At yan, nagpa-picture nga kami while naka-play ang video.
Boy.
Ayan, no, sobrang ganda ng tanawin. Ayan. Hindi mabubuo ang vacation mo dito pag hindi mo talaga na-experience ang Chocolate Hills. Sobrang nice.
Yan.
Ayan ang tanawin. At yan, si Popo, hindi ko nga alam kung nasisilaw ba siya o ano. At sa baba nga ng Chocolate Hills, ayan, makikita mo ang ATV. Pwede kang mag-rent dyan. Hindi na nga kami pumunta dyan dahil maputik. May kasama kaming bata. Siguro next time na lang. <laughs> Yan, parang masaya rin kasi ma-experience yung ATV eh. Siguro next time.
Ayan, oo, ganyan.
Ayan no, sobrang ganda. Parang exciting sumakay.
Kuhang-kuha mo, ang taas oh.
<laughs> Ayan, sobrang taas. Oh, kitang-kita talaga ng camera ko. <laughs> Para silang mga toys. So, yun na nga. At nagpicture-picture muna kami. Sana ma-experience mo rin to guys. Kasi sobra talagang ganda ng Chocolate Hills. Hindi mo pwedeng hindi puntahan talaga. Thank you for watching!